Balita naman sa mga lalawigan, patay ang dalawang rebelde matapos makipagbarilan sa mga sundalo sa Himamaylan, Negros Occidental. Kabilang sa mga napatay ang isang babae na kasapi ng Central Negros Faction ng New People's Army o NPA. Ayon sa 3rd Infantry Division, nagsasagawa ng patrol ang mga sundalo sa Barangay Buenavista nang makaengkwentro ang grupo. Tumagal ng ilang minutong bakbakan bago tumakas ang mga rebelde. Nagsasagawa na ng pursuit operation ang mga militar laban sa mga nakatakas.
Hinatak po naman ang sumadsad na barkong merong kargang langis sa Mariveles, Bataan. Mula sa karagatan pong sakop ng Barangay Biyaan, ito'y dinala ang MV Mirola 1 sa Barangay Alas Asin para ayusin. Wala po namang bakas ng langis na tumatagas sa towing operation. Hulyo, nung sumadsad po ang MV Mirola 1 na hinihinalang sangkot nga sa oil smuggling pero nakapaglalayag pa rin.
Naispatan ang pagbebenta ng mga maliliit na uri ng pating sa isang palengke sa Matnog, Sorsogon. Sa nag-viral na mga litrato, kapansin-pansing hindi isda ang ibinebenta sa mga palengke. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Bicol, isa itong uri ng coral cat shark at white-tip reef shark. Kabilang ang white-tip shark sa vulnerable species o yung nanganganib ng maubos. Ang giit ng BFAR, maaaring ipinagbabawal ang paghuli at pagbebenta ng ganitong uri ng hayop. Inaalam na kung sinong nasa likod ng pagbebenta. Hanggang 3 milyong piso ang multa at hanggang 10 taong pagkakakulong ang parusa sa mapapatunayang lumabag.
Yan ang anak ng pating.
<laughs> Literal. <laughs> Ikaw talaga. Oh. Siya ba yun? Yan na yan yun.
Eh, maliliit ito eh.
Oo.
Tama. Baby shark nga eh.
Mm.
So, anak ng pating.
Correct! Kaya si Mother Shark.
Ha? Hindi, ano kaya lasa niyan? Yung karne ng baby shark kung lulutuin mo.
Naku, bawal nga daw pong hulihin, oo.
Hindi po ba? Opo, baka ho kulang din sa kaalaman ng mga mangingisda doon, ha? Bawal po yan, malaki po ang multa at may kulong pa. Nagkagulo naman ang mga estudyante sa isang paaralan sa Tacloban, Leyte matapos mapadpad ang isang ahas sa classroom. Aba, nasa kalagitnaan po naman mga kapatid, ha, ng kanila pong aralin ang mga estudyante nang sumulpot ang ahas. Ayun oh, yun nga yung ahas. Isa-isang nagtakbuhan ang mga estudyante. Mabuti po't walang natuklaw pero hindi nga lang hunahuli ng mga tauhan ng eskwelahan ang ahas. O ano kayang uri ng ahas ito? Ay talaga naman, oh.
Ayun, oo, ayun, ay Diyos ko, oo, nakakatakot.
Opo, oo nga, kitang-kita po sa CCTV. Ito ay sa Leyte National High School.
Sa Tacloban. Sa Tacloban, Leyte, oo.
Oh. Ito nga, oh, Leyte National High School. Ang pinakamalaki pong high school sa buong Region 8.
Oh.
Ayun yung ahas, oh.
Oo, ang tindi.
Oo.
Napakaripas ng takbo yung mga estudyante.
Oo.
Yung isa nga dumiretso na sa labas, parang umuwi na.
Opo. Diyan sa may bandang Batasan, maraming ahas diyan.
Ha?
Oo.
Wala namang bukid doon ah.
Wala akong sinasabing lugar doon, ha? Doon sa may area doon. Oo, sa may, oo, dito.
Oo. Oo.
Papunta ng San Mateo.
Ah.
Oo. Yung iba nga ang ahas nagiging buhaya.
Marami rin nahuhuli.
Aminin.
<laughs> Oh.
Nag-mutate. <laughs> Climate change.
Ang buhay abaw.
<laughs> Kasi umaabot na doon sa bandang doon. Akala ko sa probinsya lang meron ng mga yan eh.
Oo. Oo.
O sige.
Sabi nga nung isa, alam mo dati ahas lang ito eh.
Sa bagay, kung ang virus nga ay nagmumutate, malamang ang mga hayop din.
Ngayon buhaya na eh. Okay.
Gusto ko makakita noon.
Nang alin?
Yung ahas na nagiging buhaya, kamo.
Ay, sa balita mo, marami ka okay. Sige, tuloy mo. Tuloy mo na.
O ito, naghatid ng ayuda ang Alagang Kapatid Foundation sa mga magsasakang apektado ng El Niño sa Bulalacao Oriental, Mindoro.
Okay.
Nagbigay ng mga binhi at ilan pang gamit sa pagsasaka ang Alagang Kapatid. Mayroon ding relief goods sa mga Hanunuo Mangyan. Katuwang ng Alagang Kapatid sa paghahatid ng ayuda ang Department of Agriculture at the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Sa ngayon, ilang bahagi pa ng lupang sakahan sa bayan ang natutuyo. Kinilala naman ng Sangguniang Bayan ng Bulalacao ang commitment ng Alagang Kapatid sa pagtulong. Sa isang resolusyon, ipinarating nila kay Alagang Kapatid Foundation at TV5 Chairman Manny Pangilinan ang pasasalamat sa mga donasyon.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.